Nakakain yung talbos ng kamoteng kahoy? Oo naman. Ito oh. Ginataang talbos ng kamoteng kahoy, di ba? Oh. Kinakain ko. Bakit di na kinakain? <laughs>
So ayun, hanggang nga pala ngayon, meron pang hindi nakakaalam na kinakain yung talbos ng kamoteng kahoy. O kung tawagin sa ibang lugar o balinghoy o kaya naman cassava in English. Which is naiintindihan naman natin kasi yung paniniwala ng iba nakakalason daw to at may katotohanan naman ng konti yon. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na dito sa amin sa Bicol, kinakain po at paborito po ang talbos ng kamoteng kahoy. So ngayong araw, papakita ko sa inyo kung paano ba magluto ng talbos ng kamoteng kahoy yung Kuya Renan. Hi guys, ako nga pala si Kuya Renan, tambay ako pero marami yung pangarap. Pangarap ko yumaman na walang ginagawa at kung paano gagawin yon, ako hindi ko pa rin po alam. At saktong-sakto, maraming tanim na kamoteng kahoy yung landlord ko, so tara.
Ayun, so naglalakad kami papunta dun guys. Ginising ko si panganay kasi wala akong videographer. Pagpasensya na natin. Yung mga video ko na ano, na nanginginig, siya po yung may kasalanan nun. So siya yung sisihin niya kung bakit yung video ko gumaganon. Ewan ko ba, pasmado <laughs> ata to. Ulay kuhain ka! <laughs> Ah! So, dito na kami.
So yun, bago nga kami magpunta rito sa taniman, hinahanap ko talaga yung landlord ko kanina at hindi ko siya makita. Andito na pala siya. Pero sabi niya naman sa akin, anytime daw gusto mo kumuha ng gulay, magpunta na lang daw ako rito. At ayun na nga, kung makikita nyo, ang lawak ng pinagtatamnan niya. Di ba sabi ko sa inyo, pag nandito ako sa probinsya, may lupa ka lang na pagtatamnan, masipag ka lang, hindi ka talaga magugutom.
Na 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 na, tiramisu.
At ayun na nga, manguha na nga tayo ng talbos ng kamoteng kahoy. Sa mga gusto rin magluto nito, advice ko lang, pag kukuha kayo ng dahon, siguro mga first 4 na dahon lang siguro, simula sa pinakataas para yung pinakamalambot talaga yung makuha nyo. And after a while nga, satisfied na ako sa dami na nakuha kong kamoteng kahoy. Nag-decide na kami umuwi kasi may bibilin pa kami, maghahanap pa kami ng pansahog na isda, tapos magpapakahit pa kami ng nyog.
B. Duwang nyog. Ay! <laughs> Ay! <laughs> Kudkod na.
Bayad kuya?
Ha?
Bayad na
Ayan, nasa darod ako lang.
So 25 gusto mo.
Oo, duwa kaan. Tapos aning ano, siling alaba tulo. Balikan ko yo. Thank you.
Ayun na, okay na yung nyog, tapos yung sili mahaba. So ang problema, walang isda rito sa barangay na tinitira namin ngayon. So nag-decide kami magpunta sa kabilang barangay, which is yung malapit sa dagat, para magbaka sakali na makahanap kami ng pansahog na isda. Kaso ayun, sa kasamaang palad, di wala rin palang isda na available dito. So ang pinakahuling desisyon, magpunta na kami sa bayan. At imbis na umikot pabalik doon sa dati namin dinaanan, sabi ko take na lang tayo ng shortcut. Kaso sa hindi inaasahang pagkakataon,
Kaya sa gilid.
Ara Romon?
Sa gilid.
baha pala yung dadaanan namin. Buti na lang may nakasalubong kaming kilala ako, tapos tinuruan niya kami kung saan kami pwedeng umikot.
Hello! Saan ang luwas kayan?
Duman po sa may likod na ito.
Ah. Ano kaya ta pinabaha nindo dito?
Naghahanap kami ng sira. Salamat.
At ayun na nga, sa hindi inaasahang pagkakataon yung balak sana naming shortcut eh, naging long cut. <laughs>
Baka lang kitang fish iyo. Fish. Ay, ano pangyayari ni Patricia? Kaya naman ka nakaabot. Irang.
Uli na agi.
Putang ina na. Yun, pag-hi. <laughs>
<laughs> Mapabong.
Ng traffic. Ayun, Trish.
<laughs>
Video mo, Trish. Ayo.
Iyon na.
Ayop, ano ulit? Oh my God. Bibili lang kami ng isda. Ano ba to? Ano ba? Ay, wow. Ayan. Diba?
So ayun, after a while nga nakaikot din kami at fast forward nakarating na rin kami sa bayan.
Ang sira mo na eh. Matambaka. Ako matambaka.
At ayun, sa wakas nakabili rin ng pansahog at bumili na rin pala ako ng pang-stock na isda para pag magsasabo kami, hindi ko na kailangan lumabas.
Si ano pala na eh. Ako na. Haba ka lang.
At ayun na nga, inaabot na kami ng almost 2 hours sa pagbili lang ng pansahog na isda tapos <laughs> pagbili ng nyog na panggata. So ayun, nagmamadali kami umuwi ng bahay para mailuto na yung kamoteng kahoy kasi magtatanghali na nga. Syempre, bago natin mailuto yung ginataan natin kamoteng kahoy, prep muna natin yung mga dahon. So ganito guys, parang lalamasin natin siya. Di ko alam kung paano yung term eh, ano, kukuskusin, ganon, para medyo madurog siya tapos medyo lumambot. After niyan, pag ganito na yung texture niya, pwede na yan. Tapos pipigain natin yung katas niya para hindi siya mapait.
So ayun, okay na sana yung ganito mga lodi, pero gusto ko kasi medyo pino yung kamoteng kahoy niluluto. So, slice muna natin siya. Ayan. Hindi masyadong ano ah. Baka durugin nyo ng husto. <laughs> Hindi na siya cute kainin. So mga ganyan lang. Tapos chop tayo ng bawang sibuyas mga lodi. Hindi siya maarte sa spices mga idol. Ano lang, bawang sibuyas lang, wala nang kahit ano pa man ilalagay. Basta babawi ka na lang pagdating sa gata.
So ayan o. Lagyan natin dyan. And syempre, ginataang kamoteng kahoy, so magagata na tayo ng nyog mga lodi. So dalawa-dalawa mo lang inyo gagamitin ko mga lodi kasi alam niyo naman kayo mga Bicolano, ano, mahilig kami sa mas maraming gata. Mas maraming gata kasi mas magmamantika siya. So sa kakang gata, konting tubig lang muna mga lodi. Tapos piga-piga lang mga lodi, simpleng pigaan gaya ng pagpiga niya sa'yo dati. Sheesh. And syempre, don't forget the pangalawang gata mga lodi, which is mas marami kasi ito yung paluluto natin sa kamoteng kahoy natin. So ayan, lagyan natin ng konting madaming pampalasa. Konti lang. Takpan natin. Hanggang kumulo, di ba? Unang kulo mga lodi, solid-solid na yung kulo, ano? Yan. Haluin natin siya. Ganun. Kung mapapansin nyo, hindi pa ako naglagay ng asin. Kasi ayun na nga, di ba? Nung dinurog natin siya guys, nung parang nilamas-lamas natin yung dahon, naglagay ako ng asin. So yung pagtitimpla ng asin maya-maya na, pag meron ng kakanggata, baka masobrahan tayo eh. Hindi natin mababawi yan, ginataan pa naman to. So konting kuluan pa, pwede na tayo maglagay ng sahog natin ng isda, tapos yung kakanggata natin. Ang saramdam ko, konti na lang yung sabaw ng ano natin, kamuting kahoy. Check nga natin. Medyo marami pa yan. Nako! Ayan na. Medyo tuyo na yung sabaw mga lodi. Diba? Yan yung sinasabi ko. Medyo tuyo na yung sabaw. Haluin natin. Ayan, konti na lang, diba? Kung makikita nyo. So, pwede tayo maglagay ng sahog natin na isda. Yung ating fresh na matambaka. Bakit may nahalong galunggong? Apat na piraso. Lima. Ayan, taas natin ng konti yung camera natin. Ayan, ayan na siya mga idolo. Ngayon, tatakpan ulit natin yan para maluto yung isda. O, game na ata yan. <laughs> Ayan na. Tuyong-tuyo na yung sabaw niya mga lodi. Tingnan nyo. Oh, ayan. Wala na, tuyong-tuyo na yan. Mga ganyan mga lodi, pwede na tayo maglagay ng ating kakanggata. Reminder lang, pag maglalagay ng kakanggata mga idolo, dapat low heat na lang yan mga lodi. Ayan. Dapat even yung pagkakalagay natin. Sheesh. Ang dami. <laughs> So mga ano yan, mga 2 oras pang kuluan yan mga lodi. O ayan na yung kamoteng kahoy natin mga lodi. Sino nagsabi hindi pwedeng kainin to? <laughs> Kinakain to mga idol. And syempre para medyo mabango, lagyan natin ng siling panigang.
Saktong-sakto may sinaing na doon sa kabila, oh. Eh! Naku, yan ang mga lodi, yung ginataang kamoteng kahoy natin. Oh. Yan. Balinghoy ang tawag sa ibang lugar. Pero kamoteng kahoy ang tawag sa amin. Sheesh! O diba, sobrang basic lang mga idolo. Dinig ko nga talaga hindi daw kinakain sa ibang lugar to. Kasi ngayon nga nakakalason niya yung paniniwala nila. Which sabi ko nga diba, may katotohanan naman. Kasi may cyanide content nga talaga yung kamoteng kahoy mga lodi. Pero meron naman paraan para ma-neutralize yun. At ang best way mga lodi is lutuin siya ng maayos. Pero advice ko lang kung gusto nyo magluto nito, huwag kayo magta-try na magluto agad ng walang supervision ng marunong ha. O diba, napakasimple lang. Just like that mga lodi, may ulam na naman kami. Sana lang wala na ulit magtatanong kung kinakain ba talaga to. <laughs> Ayun, maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa lahat ng suporta. See you guys on the next one.
Kinakain ko. Bakit di na kinakain? <laughs>